Hello mga Ka Abbus. Nandito na tayo mga Ka Abbus. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga Ka Abbus. Ito, si Miss Ka Abbus, kasama ko.
Senturon.
Ayan. Mga Ka Abbus, oh. Mamasyal kami dito kasi malamig. <laughs>
Pasyal-pasyal lang.
Malamig mga Ka Abbus. Kasi nakakainip sa bahay.
Kahit, kahit walang sadya. Kahit walang sadya, ala.
Pasyal lang kami.
Tingin-tingin lang.
Bibili ako ng ano, abono ng ano ko mga Ka Abbus, ng tanim ko nga tanglad kasi payat.
Tanglad, tanglad.
Saka lupa nga maliit, maliit na sako. Bibili ako.
Sa Sol Marino. Kaya ang dalhin mo nga, ano yung maliit lang. Wala ka na, hindi ka naman mag-grocery. Maliit lang ang lalagyan.
Ay, kaya mag-vlog tayo dito mga Ka Abbus ng kaunti.
Nagtitingin ako ng, magtitingin ako ng bag sa susunod yun ang bibilhin ko. Bag, bag para sa ano?
Jesus, kadamo, kadaghan yung bag.
Sa, hindi yung para araw-araw.
Ay, naka.
Para sa Enero. Baka meron ka na naman dyan, inano.
Alam mo. <laughs> Ano eh?
Okay.
Kuha ka. May kwarta naman kayo yung senior mo eh. <laughs>
Ang pare sa
Ay, naka na.
Ano nga ba ibibigay?
Kinuha, kinuha ko na. Iba na naman. Piste.
Teka, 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 teka. Yung, yung, pumunta ka na sa bibilihin mo. Kasi titingin ako doon, iba ang mabilihan nito eh. Ito, ito dito sa mga panglinis eh. Di ba? Ito?
Ando mga panglis malayo man yun.
Kaya maghanap ka na lang.
Doon oh. Nandun sa dulo oh.
Hmm.
Ako dito ako.
Bale.
Doy. Dito ako. Doon ka.
Oh, bale.
La. Doon sa dulo. Bibili ako ng abono ng tanim ko nga tanglad mga Ka Abbus. Kasi buhay na tapos payat. Payat ang tubo, liliit ang puno. Hanap ako ng abono. Asti.
Wala dyan.
Uwi na.
Ano ito? Dos mahigit. Tres mahigit. Tapos ang ano ko, ewan ko, magkano ito.
Kasi na yan.
Ano ito?
Wala ka na ibang bibili.
Ito, kwatro mahigit.
Ano yan, papaya? Aw.
Mangga sa papaya.
Ah.
Eh, wala, hindi, hindi mo sila umabot ng singkwenta ito.
Ako, meron man ako dito papaya din ito.
Hindi ito umabot ng singkwenta sa akin.
Sama ko na ito dito. Sama ko na ito dyan.
Bahala ka.
Ha?
Bahala ka.
Hindi. Sa'yo muna. Bali, sa'yo muna. Pero ito gamitin mo.
Ikaw na.
May bayad. Bale.
Isa na lang lamesa natin.
Ha?
Isa lang lamesa natin eh.
Keta.
Ikaw na to.
Puro lang naman itong akin. Hmm. Ano? Hmm. Tatlong piraso lang ito eh.
Ah, kaya. Hmm. Lala mo ang ibang kwarta, singkwenta sa ka. Maria.
Di singkwenta. Kahit akin na singkwenta mo.
Ah.
Eh, meron naman ako dito pagbayad.
Bolsa.
Bulsa porta. Tulo na bulsa.
Si, dos, no?
Hindi, meron ako dito eh.
Aw. Sino ko pala?
Ayan mga kaabos. Pauwi na kami. Ayan ang binili ni Kaabos. Ang kanyang pang-abono sa halaman. Yung akin, ang utos ni Senyor. Ibinukod ko yung nasa bulsa nga Primark. Kasi papasok na ako. Ayan. Yun. Ano yan? Macaroni. Yung panglinis na para sa mancha. At saka yung ano, yung, ano tawag yung pinabili ng senyor sa akin? Panray, eh, panray, ano, hindi panrayaw. Keso rayaw para sa gagamitin sa macaroni. Ang kay, ano naman, Kaabos. Ayan, sa halaman daw niya yun, yun. Nasa sakong maliit. Tapos yung nasa isa, ang sari-sari. May pampalambot daw sa kanyang <laughs> dumi. <laughs> Papaya daw. <laughs> Kiwi. <laughs> Yun, at saka, ano, kasi, <coughs> gamot daw yan sa pampalambot daw. Ayun. Kaya bumili siya niyan. Saka tsinilas daw niya kasi ayaw daw niya ng, ano, gusto daw niya ka, ang sa bahay, tatlo daw klase ang tsinilas niya. <laughs> <laughs> Tumatanda na, tumatanda na si Kaabos. Iba-iba. Kaya yun. Ay, nako. Sobra kaartihan.
Piso lang yan.
<laughs> Piso lang. Grabe eh. Kaya tambak na ang kinilas ko sa bahay. <laughs> Kasi gusto niya bat, bawat kanto meron siyang naka-reserba nga ano, mga tsinelas. Ayan mga kaabos, oh. Ang sarap mamili kung may pera. Ayan, sa susunod talaga, talagang paglalaanan ko kasi meron akong tinandaan eh. Sana pagbalik ko nandun pa. Ayan mga kaabos. Bueno, dito na tayo mag-focus sa may mga bra. Ayan, ganda mga kaabos, oh. Hmm. Hmm. At yan, pauwi na kami mga kaabos. Hmm. Ganda ng mga pamilihan. Pera lang ang wala. Daanan lang natin ang mga magagandang bilihin. Ayan, punta na si Mister Kaabos. Ah, umupo pala doon. Hindi ko namalayan. Tina, inano siya. Napagod. Ayun, oh. Ayan. Yung akin pala, binitbit mo lahat. Kaya napagod ka. Binitbit mo pala lahat eh. Ayan, mga kaabos. Oh, may naiwan. Bueno, mga kaabos. Mahaba na ba ito? Ayan, mga kaabos. Confession.
Ayan, baba na kami mga kaabos. At ayan talaga, pauwi na kami. Papunta na kami sa aming sasakyan mga kaabos. Ayan. Goodbye Artea na mga kaabos. Sa baba kasi kami nagparking kasi mainit dito sa taas. Kaya yun. Madali nang mapagod si Kaabos. Kaya ayaw niya nang maglakad ng malayo. Sa umaga din kapag niyayaya ko, kaya tamad siya. Kaya yun, hayaan ko na lang muna siya. Ngayon, siya man ang nagyaya sa akin. Sige. Kasi gusto daw niyang iayos, isaayos daw niya yung kanyang tanim na tanglad. Kaya bumili siya ng lupa. Ayan. Uwi na kami mga kaabos. Ito yung sa akin, pinabibili ng aking amo. At nakaready na yan para sa pagpasok ko. Para hindi ko na nakakalimutan. Ayan, kaabos. Uh-huh. Ito na kami.
Umalam ka na ba?
Ha? Yan, palabas na kami mga kaabos. Dito kasi kami nagparking sa baba kasi mas sobrang mainit. At ngayon, ayaw namin na nabibilad ang sasakyan kasi pagpasok namin, yun ang sumasalubong agad yung init. Kaya, ah, dito na lang sa baba para malamig.
Ayan mga Ka Abbus. Uwi na kami. At ayan.
Yung sa baba ng
At ayan mga Ka Abbus. Bali, paliko na kami. Ah, dito na magtatapos ang aming vlog. Ayan. Kaya mga Ka Abbus, taos puso kaming nagpapasalamat sa inyong pagsama sa amin. Maraming maraming salamat mga Ka Abbus, lalo na, lalo, lalo na sa aming mga silent viewers at yung talagang nagsusubaybay sa amin. Ah, maraming maraming salamat sa inyo.
At sa inyong lahat, Kaabos.
Yan. Ayan, Ka Abbus. Ah,
Sunod nating video mga Ka Abbus.
ayan, sa susunod. Hanggang sa susunod na muli. Maraming maraming salamat. Bye-bye.